<sighs> Hello, happy. Grabe po talaga. Sa palagay ko, mas ano pa to sa ano, mas uh, pader pa to sa Black Wall. Hindi ko kinaya pababa. <laughs> Inabot na naman ako ng kaba. At uh, alam nyo naman po, medyo takot ako pagka lusong na lusong eh, kaya binaba ko na po. Ito po yung kalsada na kapag ka dinire-diretso ninyo ay Nangkaan. Yan po, tarik na tarik, grabe. Ayan po. Ayan po. Nilakad ko na lang po yan pababa. As in, grabe po ang haba niyan. Ayan po. Ah. Grabe po yan. Ah, pagkatarik-tarik po. Uh. Yan. Ayan, grabe po. Pagkagaling sa baba, ito po ang pagkatarik-tarik o dadaanan. Kanina po galing ako sa taas eh. Ayun yung taas na yun. Um, hindi ko kinaya. Grabe. Yun o, dun. Taas na yun. Ayan yung kalsada na pong yan. Grabe po yan. Diyan po ako nang galing. Ayan po, galing po ng Mataasnakahoy yan. Ayan. Dito po kita oh. Oh, ayan, yung kalsada na yan. Grabe po. Ayun. Ayun, yung kalsada na yan.